Yun, yun. Lagay mo na muna, Lugs, at matatapon na yan. No? Bomba, bomba, tilapia, Lugs, wala. Yun, wow! Si Kadilag ang nakaka... Yun, oh.
May tilapia na. Wow, laki! Sabay mo nang sabay.
<laughs>
Ayan po mga kadilag at itataktak na yung aming mga huli, hugasan. Oh, dami din.
Mga buhay pa.
Oh.
Dami rin. Check natin baka may hipon pa.
Oo, dalawang bangus. Hello po mga kadilag, good morning po. So for today's vlog ay pupunta po kami kala Ate Nels sa Palaisdaan dahil nag-invite po sila at magpapaika daw po ulit sila ng fish pond mga kadilag. Bali, iniintay ko lang po si Kagwapo lang. At ngayon po mga kadilag ay bago po ako pumunta doon ay pipitas po ako ng mustasa para dalhin po doon. Dahil sabi po ni Mama ay magdala daw po ako ng mustasa. At kami po ay lagi pong nabibigyan ng libreng isda <laughs> mula kala Ate Nels. Kaya yun, sabi po ni Mama, mamitas daw po ako ng gulay at magdala doon. So ako pupunta na sa taniman mga kadilag. Ayan po mga kadilag at bay din na po ako sa mustasahan sa amin pong taniman. At ako po ay may daladalang planggana. Maigi po at tila na. Malamig na pa naman ngayon mga kadilag ang panahon talaga. Super lamig. So yan, madami pa namang malalaking dahon. Ako ay pipitas ng mabilisan laang at baka mamaya si Kagwapo lang ay nadidiyan na. Ito na po yung nakuha kong mustasa kanina. Yan, nailagay ko na din po sa plastic. At ako po ay nakapagbihis na din mga kadilag. Inaantay ko na lang po si Kagwapo lang. Yan, at by din na po ang napakaagap. <laughs> Pinakamaagap sa lahat. O, tinatahol ka na pati ng aso. Ayan mga kadilag at papunta na po kami sa Abyawin.
And let's go!
Nandito na po kami mga kadilag sa fish pond.
Parang madaming tao yan.
Oo. Mukha narito na rin sina Ate Chula.
Siya pala Ate Nels. Ito nga kay Ate Haisip na.
Wow, matutuwa yung mga iyon. Sakto ngayon nagpaigahan eh. Ay, oh, pwede nilang, oo, sarap.
Sasabawan. Sinigang. Oh, parang
At narito na po kami. Narito na rin pala ang team Pakatan. Ba, nag-ano na pala dito eh. Narin si Namilot mga kadilag. Si Bossing narito na rin. <laughs> Wala si Teo.
nasa bahay.
Nasa bahay si Teo. Narin si Milot. Ay, oo nga.
Hindi sinamat maano.
Malamig eh.
Sila Tita Layla.
Yan, hi.
Tapos Tito Kagwapo lang.
<laughs>
Oh, ganda na ito.
Ba, maganda na yung pusa, ha? Ha? Hindi, si Winter ay yung puti. Yan, at narito na po tayo sa kubo. Mga kadilag. Yan, ba na si Ate Chula. Oo. Saka si Ate Nels.
Hi, hello.
Hi. Yan. So, bigay mo na.
Bibigay ko na yung gulay.
Ate Nels, may...
Wow, ay tama-tama tayo magsisigang.
Oo, ito po yung sa iyo.
Oo.
Oh.
Wow, thank you so much.
Sa iyo.
Ito kay Ate Hyacinth.
Yan. Ito kay Ate Hyacinth. Yan.
Sabi ko muna din.
Tamang-tama at magsisigang. Oh! Ay! Yun pa naman yung isisigang. <laughs> Charge. Yan. Saktong-sakto lang daw po yung aming dating mga kadilag.
Oh, hindi pa sila nag-iis. Kape dito.
Hindi pa sila nag-isa. Yun, magkape muna tayo. Akala ko pa naman narito si... Ha? Ano kaya? Ayan, ayun na lang sa amin. Yan, meron na pong binigay si Bossing.
Tama-tama palit magsisigang si Ate Nels.
Oo.
Salamat.
Yan. Thank you, Ate Nels, din sa pag-invite ulit. Saan baga tayo, Bossing, ngayon? Dating Pitak? Ah, sige. Dating Pitak daw mga kadilag.
Papunta na po kami doon mga kadilag.
Let's go.
Let's go. Pinahiram sa akin ni Milot yung pangpaan niya.
Ah, oo. At siya hindi lulusong, ha?
Oo. Oo. Maganda ang panahon, nakikisama. Hindi ganyan kainit, oo.
Hindi mainit. Nung nakaraiinit, ano eh.
Mm. Ayan po at nandito na po kami sa may pitak na papaigahan po nila Kuya Emil.
Medyo iga-iga na, hani.
Oo. Nagtatalo na pati yung ibang isda. Ayun o. Pwede na din po ang Team Pakatan. Kami po is lulusong na.
Bye, ana. Ay, kala ko sila. <laughs> Tayo. Nasa po si Tia Minda? Ah.
Ayan mga kadilag, kami po ay lulusong na. Doon daw po muna sa may dulo. Para hindi nabubulabog. Yan.
Nakita dito pala, hindi na makaalis.
<laughs> Hindi naman pala, hindi na makaalis si Kadilag.
Dapat pala bibili ng paghakbang.
<laughs> Akin na muna yan.
Hawakan mo muna to ah.
Nakahuli na po si Kadilag. O, lagay sa sako. Oh, tatalo na po doon.
Nagpasab. <laughs> Sab muna, sab. Ayan po at nakahuli ka agad si Lugs. <laughs>
Sabi mo, bango.
Ha? Oo nga. <laughs> Baka parang banak na, char.
Batak lang yata.
Oh, ihi mo ha. Teka, teka. Kami po ay pupunta na doon sa may kalaatan.
Nakahuli po si Kadilag. Lagay mo na dito, Lagski. Yun, yun. Lagay mo na muna, Lugs, at matatapon na yan. Oh. Bomba, bomba, tilapia, Lugs, wala.
Wait lang, ako hindi na makaangat.
Nakadalawa na po kagad si Kadilag. Lagay mo na, Lugski.
Lapit mo. Napunta ka lang chula yung tilapia. <laughs>
Nakadalawa kagad si Kadilag, akin hawakan ko. Yun, yun, yun. Yun.
Tilapia.
Naka-video ka?
Ah. Oh, yung ayos sila yan. Hawakan mo. Ay, kay Masipong, ha? Ay, hipo. Ay, akala ko. Dogs, pwede ah. Padampot. Bana, bana, damputin mo. Yan. <laughs> Ay, sama. Dapat ay sinama mo na. Maraming tilapia. Bana, ba, sa likod mo. Ah, hindi. Ano, yung isda pala yun. Yun, wow! Si Cadillac ang nakaka... Yun, oh.
Tilapia na.
Ano yun? Opo.
Baka kay Masipit.
<laughs> Si Cadillac po nakakadami ng tilapia. Yan, nakahuli na naman po si Cadillac. Ipon, yun. Baka lumundag, iyong iano. Dali, mamaya mo na ibuntog at ilol.
Lumapit-lapit ka.
Oo. Oh, mamaya, Lugs. Nawala na ang hipon. Ah, naroon pa. Oh, Lugs. Mamaya iyong lagay mo muna. Yun, yun, yun. Hipon, dali.
Bitawan mo.
Oh. Kunin natin yung hipon. Hipon. Oh, baka makawala.
Hindi ako makaangat.
<laughs> Well, pangsabaw. Yun, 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 yun. Yun na, yun na. Yeah. Yeah, yeah. <laughs> Sige. Yun, uli. <laughs> Yun, yun, yun. Yun, naroon na. Na-corner na.
Yan, huli.
Laki ng tilapia.
Laki. So, baka kay matibo na yan. Oo.
Oh, hello.
Baka kay matibo, logs ha.
Hindi. Makakadami tayo tilapia.
Nakakadami. Dito tayo kay Tero del Hasama.
Oh. Ayan, si Lugs naman po. Sub. Wow, daming huling putik.
Baga putik. Huli. Andito bangus. Oh.
Oh. Ba, kinakamay, magaling. Una dito. Wow, laki. Sabay ko manong sa... Pwede oh. Dali, dali! Pwede ah, tilapia. <laughs> Oh, malaki. Logs, baka makatakas ha.
Hindi, nandito na yan.
Ah! Oh, huli ka. Ay, nabaon sa putik. Baka matibo ka ha. Dahan-dahan. Oops, yeah. Wow! Tilapia.
Hindi mo nahugasan.
Parang ang target lock natin ngayon ay tilapia, honey.
Oo. Basta muna natin ito putik.
Mm. Wow!
Nakakatibo ito. Ilalagay.
Kami po yung nakakadami na ng tilapia. Siguro nasa 10 na, honey.
Hmm.
Hop, kakamayin po ni Lugs. Dahan-dahan ha. Ay, yun ako na ngayong lambat. Ay, <laughs> ayun si Rock.
Hindi titignan ko lang dito ha.
Para sigurado.
Kasi tayo nakagat ng alimango.
Oh.
Ha?
Buti na lang at ang nakagat sa kanya, yung sapatos.
Ay, may git may protection ha ni Ate Chula. Ay, hindi nakuha, Lugs.
Narito, narito lang eh.
Wala yan. Yan, huli.
Ha, nakuha mo na.
Hindi nga eh.
Midbid yata yan.
Dito pa na yung tilapia, Ate Chula.
Ay, buti na lang at sa sapatos lang ang kinakagat. Ay, napagpagan tuloy.
Iya.
Natanggal yung sipid tayo.
Nawala na, Lugs. Hayaan mo na, hayaan mo na.
Tilapia.
Bangus yun.
Hindi.
Hindi han eh.
Tilapia uli ako.
Hindi nga.
Diyan sa mga puti.
Oo, nabaon sila.
Ito bagay, bangus ah, ate.
Hindi.
Bana, bana ate oh.
Pating kita.
Magaling, magaling ito. Kakadami ka agad.
May malaki pong midyad na nahuli si Kadilag.
Tapos ay kuwan, tilapia.
Saka tilapia.
<laughs>
<laughs> Dalawa. Oh, lagay mo. Bakit kay maano na yan? Masipong. Nakatuwa.
Wala.
Masipong kalugsan.
Tilapia na naman.
Tilapia mga kadilag.
Oh. <laughs>
<laughs>
Much, much, much later.
Wala na din.
Ano tayo na?
Wow, para ako nagpa-facial. <laughs> Ito yung ano ah. Mud clay facial. Wala na, looks, kinataib na.
Wala na.
Kami na lang po ang natitira dito nila Ate Chula. Baon sila Ate Chula.
Marami rin naman ikaw kadilag na kuha kanina.
Oh.
Tilapia.
Na tilapia.
Oo. Ikaw ang halos nakakuha na yun eh.
Umaano, umiilalim yung tilapia. Aahaw na po kami. Ito po yung aming nahuli ni Kagwapo lang. Ito po yung panay tilapia.
Ay, pwede na yung ahas ah. Ano?
Saan? Uy, oo nga.
Ano? Tayo.
Tara na, ate na ikuan.
Mana, pwede na. Zero kay mo ate.
Bayon po yung ahas ah.
Pwede oh.
Ayun, galawin mo.
Wow.
Tayo, halika.
Ayun, ayun mo tingin ka.
Sige.
Nasa lalugs.
Bana, bana. Halika, Luxie.
Hindi makita ng camera. Ah, may uno lang.
Ayan.
Ah.
Kiss, abay pala yung mga ano ah.
Mabait daw naman na yan.
Kahit na pa.
<laughs>
Nakakagulo pa rin.
Dili si May mo.
Bana, ate Chola, baka ikay. Tayo, Lux.
Oo, maigi na lahat yung aking suot ko, leggings.
Tama.
Bay din na po kami ah. Sa kubo. Oh, dami.
Ate, kayo sumabay na kay Idro. At ako na lang.
Daming huli. Oh, laki na yun, oh.
May
Ayan po, at huhugasan po namin yung aming nahuli. Sakto't kuha naman.
Ate,
Hibas.
hindi.
Hindi, mababaw lang naman. Oh.
Oh, dito na kayo magginaw. Akala ko kung ano, si Kuya Emil.
<laughs>
Ayan po mga kadilag at itataktak na yung aming mga huli. Hugasan. Oh, dami din.
Mga buhay pa.
Oh.
Dami rin. Check natin baka may ipon pa.
Oo. Dalawang bangus.
Tapos si Kuya Emil, loko.
Yan po yung huli namin lahat, mga kadilag.
So meron tayong mga bangus. May itong midyad ay pinahingi na rin ni Ate Nels.
Uy, baka matibo ka, baka matibo.
Tapos ay may hipon. Tapos ay mga tilapia.
Tilapia, yung pong karamihan na huli namin.
At bukod pa diyan mga kadilag ay nagbigay pa si Ate Nels na ito.
Mamaya na, doon na lang.
Pandagdag. Salamat Ate Nels TV. Yan.
Ayan po mga kadilag at kami po ay nakapagbanlaw na. Sa may ilog. <laughs> Nakapagbanlaw na din sila Ate Chula. Lalagay na po ni Kagwapo lang yung mga isda dito sa sako.
Ay. Oh, dami ng huling bango.
<laughs> Lang dinakma.
<laughs>
<laughs> Oh, yung kaunahang huli ni Laila, nakita ko yung malaki.
Hindi. Bangus.
Oo, bangus
Ano?
Oh.
yun.
Kaya nga.
Tapos yung iba'y din na kumasakwa nila Kuya Emil.
Iya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sa huli. Oh, bakit kay Matibo? Oh.
Oo. Ang may tibula naman diya ito ah, tsaka ito ah.
Ay. Sige mo.
Kasusunod pala dapat ito may gloves ano eh.
May gloves, oo.
Oo. Ako kahit kaharap ko na yung tilapia, hinangingilo akong
Ngayon pala ang kuwan.
Mm.
damputin at masakit din naman makatinik eh.
Madami tayong tilapia, han eh.
Saka ito, anong isain dito?
Hindi ko din alam.
Kuwan, midbid.
Bitbit yun.
Mm.
Ayan po mga kadilag at papunta na po kami kala Ate Nels.
Doon na raw tayo manananghalian.
Okay. Masaya, han eh.
Mm.
Kami po ay masaya at kuwan. Tuwing weekend ay maswerteng kuwan han. Tayo may nagagalaan.
Mm.
Tapos ay may ganito pong activity. Nakaka-relax. Tapos ay may libre pang pang-ulam.
<laughs>
<laughs> Kami po napatigil dito sa may palayanan at may artista.
Mm.
Ha?
May artist.
May artista.
Oo nga.
<laughs> Hindi narito daw si Empoy. Ba yun ah?
Yan si Empoy.
Parang nagsushootan eh.
Mm.
Kami po narito na sa kala Ate Nels.
Kakagising.
<laughs>
Sing.
Pera malis.
May di ang artista.
Ano pala ang artista?
Ay, ito
Pera
Wow.
lang ay.
malis.
Pogi naman, aba, wow.
Pera malis. Tayo tayo maglinis na.
Oh, lilinisan po namin mga kadilag yung isda dahil kami hanggang hapon na dito.
Ay, ito nga, ito ah. Gusto yung atras mo muna itong
Oo, tayo na maglinis. Maglilinis na po kami mga kadilag ng isda.
Yan. Kasabay rin po si na Ate Chula. Lilinisan na yung isda na mga nahuli. Aba, mo pala, Teo! Teo! Kakagising, han eh.
bubukod ko ito, tito yung may